Ayan po, luto na ang ating ulam. Bali, ito na po yung nakuha nating gulay dito sa ating paligid. Luluto na naman siya natin inabraw, mga boss tayo. Ang sarap po nito. Mga tanim natin. Ulamin na gulay dito sa tabi-tabi. Buhay ng mahirap, mga boss. Tumitingin ng pwedeng ulamin dito sa tabi-tabi ng aming bahay. Talbos ng alugbati. Ayun, may nakita tayong patola. Ayan. Ayan. Yung papaya, marami ng bunga. Malalaki. Pero ito ang kukunin natin, yung talbos ng patola. Ayan. Kaway-kaway sa mga nag-uulam ng ganito. Ayan. Ito ang kagandahan sa probinsya. Lagi magtanim ka lang sa tabi-tabi. Ayan, meron kang malibreng ulam o gulay. Ayan. Malalaki na ang bunga, hindi na pwede, matitigas na yan. Ayan, masasayang lang kasi matitigas na po. Ayan, pero meron pa rin tayong nakuhang mga bunga, malalaki. Di lang natin nakuhanan ng video kasi may mga langgam. Mahirap din po, mga boss ka-idol, yung mag-isa ka lang na ikaw mismo ang kukuha ng video sa iyong sarili. Ayan. Ayan, umakyat kasi sa puno. Maraming bunga sa taas, kaso lang matitigas na. Ayan, manguha din tayo ng kahit iilan lang na sili. Masarap din po kasi ito sa inabraw, mga boss. Ayan. Maanghang po to, kaya napakainam na ihalo din. Pero Tama lang po ito, yung konti lang. Kasi pangit naman po pag madami. Maganda po ito. Amoy niya ang maganda sa inabraw. At syempre, manguha tayo ng ito, talbos ng kamote. Talbos din ng saluyot. Ayan mga boss. Kuha lang po tayo ng konti para naman may lahok na dahon itong ating inabraw. Konti lang. Siyempre, bago tayo magluto, himayin muna natin itong ating mga gulay upang makapagsimula na rin tayo magluto, mga ka-idol. Ganito lang ang buhay, kailangan nating madiskarte, kuha lang ng mga gulay sa paligid para makalibre. Tayo ay magluto na. Ayan, maglagay na po tayo ng bagoong, bawang. Siyempre, itong dried tinapa. Aramang ang tawag namin dito. Sa iba naman ay tinatawag po nila itong kuros. Ayan. Then antayin lang po natin na kumulo yan, mga boss ka-idol. Takpan po muna natin. Bali, ito na po ating ilalahok sa ating lulutuin inabraw. Palagi inabraw, mga boss ka-idol. Takpan po natin. Ayan. Kumulo na po siya, mga boss ka-idol. Pag ganyan na, ay ilagay na po natin itong ating patola. Ayan, sunod din natin itong talong. Siyempre, mais.
Tatakpan muna natin. Ayan. Pag ganyan na po, ay pwede na natin ilagay itong mga dahon. Ayan. Siyempre, maglagay din po tayo ng pampalasa. Ayan. Pag nakatira ka po sa probinsya, na-appreciate mo ang mga ganitong pagkain. Although, hindi po lahat ng mga nakatira sa probinsya ay nag-uulam ng ganito kasi marami din po hindi kumakain ng gulay dito sa amin. Pero ang sarap po niyan, maliban sa masarap, masustansya, libre pa, napakaganda nito sa ating kalusugan, mga boss ka-idol. Ayan, pupwede na po yan. Siyempre, titikman natin yan, mga boss ka-idol, kung okay na po yung timpla. Ayan po, champion sa sarap. Ayan, ang ating inabraw na dried hipon ang kanyang lahok. Ayan. Kaway-kaway sa mga mahilig kumain ng mga ganitong gulay. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa pagpanood. Ayan. Thank you so much mga boss ka-idol. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.